13 taon na ang lumipas mula nang pumanaw si Rodolfo Vera Quizon Sr., mas kilala ng sambayanan bilang Dolphy, ang hari ng komedya. Sa paggunita ng kanyang ika-13 death anniversary noong July 10, muling dumalaw si Zsa Zsa Padilla sa puntod ng dating partner upang magbigay pugay at alalahanin ang lalaking minsang nagbigay ng walang katapusang tawa at pagmamahal sa kanilang pamilya. Makikita sa mga larawang ibinahagi sa Instagram na personal na nilinis ni Zsa Zsa ang kanyang mausoleum at inayos ang puting bulaklak na handog sa yumaong komedyante. Kasama rin sa pag-alala ang mga anak ni Dolphy, kabilang si Eric Quizon, na nagbahagi rin ng mga sandaling iyon online. "Zsa Zsa wants the open mausoleum camera ready," biro pa ni Eric, isang patunay na ang alaala ni Dolphy ay nananatiling buhay hindi lamang sa seryosong paggunita kundi pati na rin sa halakhak at saya. "Thank you for the laughter, the love, and all the beautiful memories you've left behind," ani ni Zsa Zsa sa kanyang caption. Tahimik at payapa ang naging pagdalaw, isang masiglang paalala na kahit wala na si Dolphy, nananatili siyang buhay sa puso ng mga mahal niya at ng milyong Pilipinong kanyang pinasaya.